Mayroon yan, aray. Ay.
Sabi ko na, sabi ko ito yung mga ano ko.
O yun ang ating ano, minor na, ano, may gift pa ako.
Ano yan?
Di ba pala? Gift, gift. Kauna. Ay. Dali, dali, tapos magsaing ulit. O, ano na namang sunod natin?
Ang ano na lang is change gift.
Yan.
Change gift. Change gift.
Kasi sa ano na yan, last.
Pa, paano barya?
Barya, ay.
Barya.
Magkano?
Kahit magkano, palitan ko.
Oo.
Bilangin mo.
one hundred na yan.
Ah, one hundred.
Wow!
<laughs> one hundred na ako.
Ala! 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 Piso lang to! Hoy!
fifty peso lang.
Hoy!
Sabi niya, hoy! Hoy! Hoy!
Ang bilis niyo! Piso lang sa akin. Ang mga daya.
Hey!
Nasa akin ay.
Ang mga, ang mga tuhod, ha?
Ano?
Ang mga tuhod.
Napahiga tuloy.
Mga to.
<laughs> Natapon kinakain ko.
Kapag nabunot niyo yung number,
Kasi ito nadalakpan no.
Ha?
Agaw.
yung, yung number,
Ano, ano, yung number?
Ang bilis ng mata.
yung number, pag nabunot niyo yung number, sa'yo na yun.
Oo.
Yung ano, yung ano?
Yung number, nabunot.
Puta ka ni Marlene.
Sige, diretso mo dito.
Di man makakyat pa.
Eh, cut off kaya.
Lalabas na
Makaakyat yun, mahirap umakyat.
Di man makakaakyat dito.
Hindi, mahirap mo akyat.
Okay pa man. May ano siya, may vendor, may vendor siya.
Bakit pareho lang naman sa bahay na. Ah, bagay.
Wait lang.
Oo, para may ano tuloy, may kasama si Joy Joy.
Ano? Eh, galit na naman.
Sisimula na tayo or mamaya?
Mamaya ba daw mamaya?
Walang na, walang nakabunot ng dalawa.
May naiwan pa.
Wala man yan kasi ano lang. Ah, oo, pala, pito lang pala tayo.
Ha?
Uy, akin na lang yan.
Pwede ka sumali, five hundred.
Ayan na, ay! Mark!
Kasi ang sasali dito, kasali dyan sa
Akin na lang.
Mark!
five hundred, ha?
Kanya na lang daw, sabi.
Kapalit na lang yan ang
<laughs>
<laughs>
Pabango yan.
Hindi.
Panghaplas sa gili-gili.
Sali ka ni. Eh, bakit? Magbunot naman na yun, ha?
Tamang-tama, bibili sana ako.
Maganda yan eh.
Ito.
Papa mo, mamaya.
Ito rin.
Saan papa mo?
five hundred lang naman, pwede mo rin naman perahin.
Thank you.
Ang five hundred.
Paano na lang daw sa atin, no? Ano nini?
Ayaw mo, diwag.
Kain ka kanin.
Oh, akin na bilang ng five hundred. Bilang ng five hundred.
Akin na, marami akong barya.
Ah, maraming pera.
Oh, marami akong pera. Sabihin wala kay makawa, makmo yan.
Akin na, be.
Ten.
Sayang yung twenty mo ah.
Nakuha ka ng twenty.
Ang kalkal ni Jerry.
Paano na sa kamay ko na? Di na ako mabaril na.
Forty.
Itutulak pa niya yung kamay mo?
Kaya nga, ito so, ang duga eh.
Daya-daya na yun.
Eight.
Forty-eight.
Nakuha ka ng twenty.
Ano talaga siya?
Ah, nagagawa ka?
Kailangan talaga yan ng pera eh.
Ginugulo ko lang naman to.
Sige, break time muna.
Yeah. Break time muna, break time kakain.
Break time, break time.
Tapos ano nga yung ano, magpalaro tayo yung sa upuan.
Ah, oo.
Eh, wala tayong upuan.
May upuan doon.
Wag na, wag na, wag na.
Ang unang game natin ay yung upo, upuan. Kapag tuman, kapag,
Kain na nga.
Wala si Nancy?
kapag kumanta, iikot-ikot kayo.
Bakit? Ay, hindi pala, wala pala tayong ano, no?
Yung paa niya parang ano, namamaga yung dito.
Kapag tumigil ang tugtog, uupo.
Yan.
Wala kasing motor.
Ba't motor mo?
Ano na, inuwi ko na.
Ganun ang laro, ganun na, ganun ang laro.
Ah, pinadala mo na doon? Kanino yung cellphone?
Abangan mamaya.
Oh, one hundred.
Ayun na.
Hello, te!
Eh, tama-tama, kumukuha si pare, pare Jerry ng kanin, no?
Kain!
Ito si nanay, oh.
Bili mo na din ng ice cube eh.
Nanay, kanina ka pa hinahanap.
Diyan kay Wing.
Ako, pag-uwi ko na lang. Nandito ako sa taas. Mahirap umakyat dito.
Hindi nga, pwede ba ito itong ano, yung voters ano, certificate lang sa I D? Wala siyang ibang I D.
Hindi ko alam eh. Kasi ano, wala, wala siyang PhilHealth.
Wala daw. Kung barangay I D, pwede siya kumuha ng bagong barangay I D ngayon yun.
Hindi pwede yun.
Hindi pwede. Hindi daw pwede. Ito, voter, voter certificate lang ang I D niya at saka yung, yung senior.
Sa ano ticket mo, Jerry?
Hindi yun. Hindi yun ano.
Hoy. Si pare, na ano na?
Hindi pa ako naka... Magkano to?
May ballpen ka?
Hindi.
PhilHealth.
Libre lang yan.
Para po yan sa Western. Di ba taga Western ka?
Oo.
Leng, bigay mo nga kay Paul.
Ang ticket ko nawala rin.
Ay, nako.
Oo nga, kumuha ka ng PhilHealth na lang at saka ano, yung
Ano kaya dito?
Pangalanan mo.
Pangalan lang.
Jacob, sulatan mo ng pangalan ko.
Kasi piyesta dun daw sa Western.
Huwag ka Arlene ng ballpen.
Irarapol yan.
pwede ano, PhilHealth at saka ano.
Ilan, ilan ba yung ano doon?
Andun na, pinapatilingling.
In, ah, kailangan? Hindi ko, hindi ko kasi nabasang maigi. Ilang I D ba?
Dalawa, dalawa kasi nabasa ko dun eh, parang dalawa. Government I D.
Tapos yung ano niya, yung birth certificate.
Ibig sabihin, ibig sabihin po, hindi pwede yung senior I D niya? Ibig sabihin, T na saka ano, PhilHealth. Yun, dapat yung I D, T.
Oo.
Ano? Tin, yung ano sa B I R, yung tax, tax identification.
Wala siyang ano, yung uh, humid.
Wait, may one hundred ako butang.
Wala kasi ang S S niya kasi sa asawa niya, siya lang tumatanggap.
Humid, humid.
Wala nga, wala.
Kasi